Samantala, sumalang sa pagdinig ng Kamara ngayong araw ang panukalang pondo ng Department of National Defense para sa susunod na taon. Dito tiniyak ng DND ang patuloy na pagsusulong sa karapatan ng Pilipinas sa ating mga teritoryo sa West Philippine Sea. Si Mela Lesmoras sa sentro ng Balita Live.
Audrey, binigyang diin nga ng Department of National Defense na patuloy nilang ipaglalaban ang karapatan ng Pilipinas sa ating mga teritoryo tulad sa West Philippine Sea. Isa nga ito sa mga natalakay dito sa idinadaos na budget hearing sa Kamara. Pasado alas 9 ng umaga kanina nang magsimula ang pagdinig ng House Committee on Appropriations ukol sa panukalang pondo ng Department of National Defense at attached agencies nito para sa susunod na taon. Sa kabuuan, nagkakahalaga ng higit 229 billion pesos ang 2024 proposed budget ng kagawaran na 12% na mas malaki kumpara sa kasalukuyan nilang pondo. Ayon kay DND Chief Gibo Teodoro, mahalaga ang kanilang panukalang pondo para sa ibayong modernisasyon ng kanilang hanay, lalo na sa Armed Forces of the Philippines. Kasabay niyan, naungkat naman ang issue sa West Philippine Sea kung saan binigyang diin nga niya o ng kagawaran na patuloy na isusulong ng pamahalaan ang karapatan dito ng Pilipinas. Sinagot din ng DND Chief ang ilang issue ukol sa China at Amerika.
Presidential Envoy to China, Teddy Boy Locsin Jr., said the Philippines has no plans of going to war with China. Pero bakit po natin hinahayaan yung US para ba ang footing na ay magkaroon na ng digmaan sa West Philippine Sea? Hindi po ba yan na dangerous para sa atin tsaka sa lahat ng mga kababayan natin?
Hindi po ganun ang aking pananaw. Sino ba ho nagwa-water cannon? US ba po o China? Sino ang nasa war footing? Tayo ho ba o sila? Sa akin po, malayo po at ayoko pong magkagera. Ngunit, ang diplomasya po, pag hindi natin binakapan ng katatagan sa paraan ng pagkakaroon ng matibay na kapabilidad na tayuan ng iyong sarili, baliwala ho ang democracy. At ako po ay very, very cognizant na kailangan natin ng independent foreign policy. Dahil ang China po, kailangan po natin at napakalaking merkado niyan. Pero kung patas po ang laban, wala po silang inaako na teritoryo natin, di sana po wala tayong problema.
Audrey, kanina nga ay napag-usapan din ang issue ukol sa Military and Uniformed Personnel Pension System dito nga sa DND at talaga nga sinabi rin ng DND na magpapatuloy at hindi maantala yan at ngayon ay inaayos nga lamang yung sistema para matiyak na lahat ng stakeholders ay hindi naman maagrabyado. Sa ngayon, Audrey, tuloy-tuloy yung pagdinig dito sa Kamara ukol nga sa panukalang budget ng DND at itinatanong din ng mga kongresista yung ilang parochial concerns sa kanilang mga lugar na may kaugnay naman sa militar. Audrey?
Okay, Mela, nasa ilalim din ng Department of National Defense yung Office of Civil Defense. May mga kongresista rin ba na nag-interpellate sa kanila kanina? Ano yung mga issue na naungkat sa OCD?
Audrey, ang pangunahing issue na naungkat dito nga naman sa OCD ay ang mga pagtugon nila sa mga emergency at kalamidad sa bansa. Alam naman natin yung OCD ay nakatutok sa mga ganyang bagay at ang ibinibigyang diin nga ng mga kongresista dapat ay hindi mawala ng sapat na pondo ang OCD talaga para makapagresponde at makatulong sa mga lugar na talagang dumadaan at humaharap sa mga sakuna at iba pang emergency. Ang sinasabi nga ng OCD ay sa ngayon talagang may inilaan namang pondo para sa kanila. Pero kung maaari ay sana nga magkaroon pa ng dagdag para naman mas mapaigting pa ang kanilang pagtugon sa iba't ibang emergency at kalamidad. Audrey?
Maraming salamat, Mela Lesmoras.